Lose streak na ako, kaya feeling ko kakailanganin ko na tong filter na to para tulungan ako kung ano bang hero ang gagamitin ko dahil solo lang ako kapag nagra-rank game pag wala si Kuya Kerax nyo. Kaya let's go! I-try na natin tong filter na to. Dito muna tayo sa gold lane. Paano ba to i-click ko? <laughs> Dumaan lang kasi ito sa FYP ko, tapos parang nakita ko kiniklik ata, so click natin. Okay. Pag gold lane, Moskov gagamitin. Sige. Paano pag XP lane? Ay, si Minsitthar. Eh, kapag mid lane? Leomord. Tama, diba? Tama. Kapag roam, wait lang, hindi na ako kita. Hindi nakikita yung pagmumukha ko. <laughs> Ano yan? Sino yan ulit? Belerick. And lastly, kung magja-jungle ako, Roger. So, feeling ko, lose streak pa rin pala talaga ako pag ginamit ko yung mga suggested sa filter. Kasi hindi ko naman ginagamit yan eh. Sige, lose streak na lang ako.